Hi po. Hi po, Ma'am G.
Natuwa ako pag girl. Good evening.
<laughs> Hi po.
Good evening, ma'am.
Hi po.
Dito ka na.
<laughs>
Ay, alam mo, nagpatagal pa ako. Sabi ko, mahirap sumakay.
Bakit, ma'am? Ay, madali na po ngayon.
Ay, ganon.
Opo.
Sus.
Mhm, dali na ho ngayon mag-book. Lalo na po yung sa oras ng ano dito sa Cavite.
Alam mo kung saan ako tumambay? Sa Starbucks.
Ay, hindi po.
Galing ako ng Makati, nag-P two P ako.
Nagmakat galing kayong Makati.
Galing ako Makati P two P.
Mhm. Tapos,
Ngayon, hindi, tsaka gusto ko rin pahinga-pahinga muna, saglit lang, sabi ko. Nagtambay-tambay, mahirap pa mag-book.
ay, <laughs>
Mamaya na. O, na, well, no. P two P lang ako from Makati.
mhm. Ano na ho dito, mabilis na ho ang ano kasi.
Ah, eh, hindi kasi rush hour dumating ako. Umalis ako sa P two P Ayala, one Ayala, five.
Mhm.
Dumating ako rito.
Five.
Almost six ten, six fifteen. Tagal ko, no?
Ang bilis lang ho.
Ay, mabilis lang yun.
Five ho.
one twenty lang.
Oh, ang bilis.
Ngayon, tumuloy ako, nag-snack ako sa Starbucks. Kalalabas, <laughs> umikot lang ako sa...
<laughs> Ano na ho kasi kami, marami na ho kami ngayon.
Okay, okay, alam ko na. Hindi kasi rush hour, mahirap, mahirap.
Mhm. Mhm.
So, ngayon di na ako tatambay, mabilis na pala.
Ay, opo, opo. Mhm. Lalo na po pag twelve ng tanghali hanggang alas otso po ng gabi. <clears throat> Kasi,
Ayun, oo, pero yung rush hour kasi six.
ay yes ma'am, mabilis na po rito kasi ano ma'am eh, ah, may booking planner na kami ngayon sa Cavite.
Okay, okay. Okay, okay.
Ah, twelve to eight kami.
Okay. Hindi po ako nagka-cancel. Alam mo bakit, ma'am?
Mhm.
Ah, kawawa ang ano, hindi lang ang rider ang importante oras.
Mhm.
Even the driver.
Mhm. Ayun ma'am, ah, tawag nito kasi kami po, hindi po kami mm, pwedeng mag-cancel.
Ah, ganun. Noon po yan, meron.
Compare, hindi po. Ah, compare po kasi before, na pag ano po kasi, ah, booking planner po kasi kami, hindi pwede kami mag-cancel.
Andyan lang ako sa S N R, four minutes, nakikita ko siya.
Hmm.
Pwede po ako mag-overpass kung wala ako masyadong dala. Nung pandemic yun ha.
Mhm. Ah, nung pandemic po.
Alam mo, kinancel niya ako, four minutes, nakikita ko siya. Malayo daw siya. Alam mo, hindi ko na siya ni-report.
Mhm.
Gusto ko sabihin, four minutes ka lang, kuya eh.
Mm. Ano rin kasi ma'am, talagang hindi rin pare-pareho.
Tapos, mm, alam mo, sabi nung sumunod sa akin, pandemic na po, umaarte pa siya. Sabi nung driver na sumunod sa kanya.
Mhm. Baka may reason siya, ma'am. Minsan po may reason po na, 'di ba, na kailangan mag-cancel.
Um, ang sabi na lang nung ano, ay, nag-inarte pa siya.
Mhm, eh. Kasi kung tutuusin ho is pandemic nga nun, wala hong traffic yun.
Oo.
Baka nahiya lang ho magsabi na nadudumi siya or ano, gano'n.
Mm-mm, one week.
Mhm.
Hindi ko naman ni-report na.
Mabilis na ho kayo makaka...
Ngayon alam ko na hindi na ako tatambay. Pwede naman ako sa bahay. Eh sabi ko rush hour.
Opo, pwede na po, ma'am. Hindi, ma'am, kasi marami po kami ngayon na booking planner.
Okay. Okay. At least.
Basta hanggang ano ho, twelve ng tanghali hanggang alas otso ng gabi po.
Ay, hindi ko ano eh.
Mhm, nakaano ho yan, nakamatic, ma'am, hindi kami pwede mag-cancel.
Alam mo, dumating nga ako yung alas, alis ko, four.
Mhm.
Hindi pala six, sorry. Dumating ako dyan, past five na, rush hour. four eh. four yung alis ko doon eh.
Mabilis lang ho, no?
May mga oras po yun, hindi ka lalagpas.
Ah,
Yung four, naka-automatic na po yan hanggang Ayala District.
mm,
Dumating kami dyan almost five ten. Ay, hindi muna ako uwi. Dito muna ako.
mm,
<laughs> Rush hour.
mhm. Ano na ho, mabilis na ho.
Okay, alam ko na.
Lalo na ho pag si driver na taga rito. Kato, ka- kami, kadalasan na ho rito is mga taga Cavite po.
Oo, oo.
Ayun nga po, taga Cavite po.
Oo. Meron isa akong nakasakay.
Mm.
Ano lang siya, dito lang daw siya.
Ay, yes, ma'am.
Ano siya ha? Hindi raw siya nagbubook sa iba. Ay, pwede pala yun.
Ayun, ma'am, yung ina-explain ko po sa inyo.
Hindi, wala na akong problema sa akin.
Mm. Yun po yung ina-explain ko sa inyo na may booking planner na po kami. Tawag po doon booking planner.
Ah, ay.
Within the area lang po kami ng Imus, Bacoor, Dasmariñas, Grab.
Pero alam mo, sa akin, ay. Pero pwede kayong, halimbawa ganun, pwede kayong lumabas ng Manila.
Yun po. Ah, pagkatapos na po ng ano namin, ng booking planner, eight o'clock, pagkatapos na po.
Nang? Ay,
Oh, kasi po halimbawa po, ah, ah, kailangan nasa within area po kami ng twelve ng tanghali hanggang alas otso ng gabi.
ay, ay. Eh, kung ayoko umalis, halimbawa, ikaw ayaw mo umalis ng, ah, gusto ko umalis ng twelve to eight, hindi pala pwede.
Ganun po. Ay, hindi ma'am, di pa rin kayo bibigyan ng booking ng Grab kasi nakaano siya, naka naka ah, nakaplano po 'yon.
Ay, oo, nakaplan na yun. Okay, okay, okay. Now I know.
Yun po 'yun. Mhm.
I know, I know na.
<laughs>
Hindi, alam mo kung hindi ko, hindi mo nasa, hindi ko po alam.
Mhm, yun ka po. Kaya yung iba hindi naman.
Okay, okay.
Siyempre, ma'am, kayo unang-una, 'di ba? Pag lalaki, mahiya kayo magtanong na magtanong.
Oo.
Hindi ka tulad ng babae, medyo madaldal.
Alam mo, mas convenient.
<laughs>
Alam mo, may nire-rent ako dito noon eh, nung medyo malakas-lakas pa ako dito sa lugar na yun eh.
Mhm.
Babae.
Ah, babae din po.
Oo, dito katabi subdivision namin, eh, may eh, laylo na ako eh.
Mhm.
Noon, nire-rent ko siya.
Oo, nung pandemic po.
Hindi, hindi naman madalas, minsan-minsanan lang.
Oo.
Quezon City.
Grab driver din po, hindi naman.
Nire-rent ko siya. Oo, girl.
Grab,
Bata ng kaunti. Masarap kasi ang Grab driver na malayo. Masarap ka kwentuhan, hindi ka tulad ng lalaki.
oo. Ano po siya, as in Grab driver siya? Grab or, ah,
Grab driver siya. Siya mismo may-ari.
mhm, nag-grab din siya.
Oo, nirent ko siya.
Mhm.
Ang sarap ka kwentuhan. Eh, medyo laylo na ako eh.
Oh, kasi masyado na ho.
Iba pag babae eh.
Oh, <laughs> medyo maingay ho.
Eh, layo pa ng drive niya. Iba yung lalaki.
Ay ko.
Maski ganong kabait, lalaki ka pa rin.
Mhm, medyo. Opo, yun nga po.
Sorry ah.
Oo.
Kaya nung sinabi, Cheryl, ay, girl.
<laughs>
Yung isang nakasakay ko last week, bata siya na maganda.
Mhm. Mhm.
Buti hindi ka naliligawan, sabi ko sa kanya. Ay, meron po.
Ah, di- Grab din po.
Oo, dito lang siya. Buti pinayagan ka, bata. Pa, hindi naman batang-bata. Kaya lang makikita mo siya talagang ano.
Mayaman po talaga. As in mayaman.
Hindi naman, pero maganda siya eh.
Mhm.
Makikita mo, buti hindi ka nali... Naku, meron po. Eh, buti okay lang sa asawa mo mag-grab ka. Ay, okay lang po sa... Ah, okay yan. Sabi niya.
Okay, ma'am. Kasi ma'am, ano po ma'am eh. Ah, unang-una ma'am, may truck po kami. Ayun, yan din niyo po alam, no?
Ah, ah, ah,
Ah, katulad niyan, ma'am, ako yung husband ko, ikiklik ko lang dyan yung tracking ko, malalaman ko nasan po yung sasakyan. <laughs> Kung saan po na kaya, kaya hindi po pwedeng magloko.
ah, okay. Yeah, oo. Yeah.
Kasi makikita po kung nasan po yung sasakyan.
Oo. Ah, oh, teka, nagloko ka. Nasa ano ka?
Oo, kung nasa sasabihin, oh, wala ako, wala, oh, nandito ka, ba't wala sa truck mo?
Ah, eh, nirenta ko eh.
Ayun. Yun, pag na-rent na ho, hindi na ho kami matatrack.
Ah,
Yun ho, syempre ho, papatayin, mhm, papatayin po ni, pag, alimbawa, syempre hindi na ho nakakonect sa Grab, mawawala po.
ah, Cheryl, thank you sa in thank you sa info ha. Oo. Alam ko na, alam ko na.
Yun po.
<laughs> Oh, I wish may ma- masakay ako ng mala...
Po. Okay.
Hmm, Dati kasi, pumupunta akong Quezon City.
Mm-hmm.
Talagang nag-aano pa ako.
Nagagrab ho.
Nag-grab ako na,
Mhm, di ko lang ho kayo natsyatsyempohan siguro.
ah, last year lang sa Holy Cross.
<laughs> Na- da- Dati, ah, oho.
Taga Holy, taga Manila Memorial ako.
Mm, Holy Cross no, mapapanabaliches na po.
Ah, nag-aano kami ah. Oo, nag-aano kami yung Skyway ah.
Ay, Skyway po, aba. Oho,
Oo. Ay, ayoko sa baba. Skyway tayo, Skyway, sabi ko.
matagal, oho. Hindi lang ho natsyatsyempohan siguro, ma'am.
Ah, ah!
Talagang dati din po kasi bumibiyahe din ako kahit saan po.
Ah, hindi kita natitiyempo.
Oh, hindi ho natsyempohan ho.
Ay, diretso, diretso.
Ah, diretso na lang po.
Pwede dyan na ayoko dyan.
Ah, okay po.
Diretso dyan. Thank you ha, sa info.
<laughs> Ay, ho. <laughs>
Tsaka, hindi na ako magtatambay. <laughs> Cheryl, ingat ka ha.
Okay, ma'am. Thank you po, ma'am. Ako na po magsasarado.